Ano ang pambansang ibon?
Bigyan mo naman ako ng clue. Grabe na naman to, Miss Jean, makaguhit ng mukha ko. <laughs> Hello mga kalingi, magandang araw sa ating lahat. Andito na naman si Wailingi Butangi <laughs> upang sagutin ang inyong mga katanungan. <laughs> Nasapid ang baba ni Wailingi. <laughs> Naniniwala si Wailingi sa kasabihan, pangit ka man sa inyong harapan, huwag mong tingnan.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Parang may problema ka.
Pangit man ako sa inyong paningin, huwag na kayong tumingin.
Question.
Yes, what your question?
Ano ang pambansang gulay?
Gulay. Pambansang gulay. Pambansang gulay. Ano? Kapayas! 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 <laughs> Kapayas, kapayas.
Mali!
Ayan na naman. May nusnos na naman sa mukha ko. Ano? Pambansang gulay. Talong! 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 <laughs> Talong! <laughs> Alam ko talong.
Mali!
Hala! Bakit mali? Ay hingi ako ng pabor. Bigyan mo ako ng clue.
Clue na naman.
Yes!
Nagsisimula sa letrang M.
Letrang M! Hala, alam ko na yan! <laughs> Alam ko yan. Malong! Malong!
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
<laughs> Malong! Malong! Tama! Tama! Tama na yan! Malong!
Mali!
Ano pala? Malabasa! Malabasa!
Mali! Ano ba yung malabasa? Kalabasa yun! Tsaka talong! Hindi yung...
<laughs>
Ang tamang sagot ay malunggay.
Hala, napambansang gulay na pala yung malunggay. Akala ko talong dahil yun po ay hilig natin mga kababaihan. <laughs> Kahit tortahin mo, o salarin mo, o masarap yung talong guys. Next question.
Ano ang pambansang ibon?
Pambansang ibon. Mag-isip muna ako. Maya! <laughs> Maya! <laughs> Maya! <laughs>
Mali! Malaki-laki pa sa Maya.
Malaki-laki sa Maya. Manok! <laughs> Manok! <laughs> Manok!
<laughs> Kinantawa naman.
Manok, manok.
Mali!
Ano pala, malaki eh. Manok. Bigyan mo naman ako ng clue. Grabe na naman to, Miss Jean, makaguhit ng mukha ko. <laughs>
Nagsisimula sa letrang A.
Ay! Alam ko na yan! <laughs> Ay! Makikita yan sa gabi. Alam ko, lumilipad yan sa gabi.
Pwede rin.
Owl! Owl! Owl!
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
<laughs> Oy! Nakikita ko yan.
Paano naging owl yun? Eh, nagsisimula nga sa letrang A. Apple. Ayan, A.
Owl nga eh! Wall.
Mali. Mali, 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 mali. Mali, mali.
Naku na naman. Ano ba pala? Ano pala ang sagot yan, Miss Jill?
Parang may problema ka.
Isang malaking ibon.
Ay, isang malaking ibon! Malaking owl! <laughs>
Mali.
Lumilipad yan! Malaking owl! <laughs> Mali pa rin. Airplane! Nagsisimula sa letrang E. Airplane. <laughs>
Hindi naman ibon yung airplane eh.
Eh, malaki nga eh. Wala namang malaking ibon sa lumilipad sa ibabaw.
Di, mali, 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 mali. Wala ka naman talagang maisip.
Ano pala ang tamang sagot? <laughs> Anong tamang sagot, Miss Jill?
Ang tamang sagot ay agila.
Agila, yun lang pala. Akala ko airplane, owl. Yun agila. Ay, nako. Next question.
Ano ang pambansang puno?
Ay, alam ko na yan. Puno, pambansang puno. Bayabas. <laughs> Bayabas.
Mali.
Mali pa rin. Santol, santol, santol.
Mali.
May bunga ba yan o wala?
Wala.
Walang bunga. Tugas, tugas. Tog, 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 tog. Hindi yan bubungbunga. Tutulid yan, tutulid. <laughs> Yan, tog.
Mali.
Ano palang tamang sagot?
Mali.
Mali, mali. Ang tamang sagot ay Nara.
Lagi na lang. Hala! Nara! Nara pala ang tamang sagot. Munti ka na. Naring yung pangalan sa lola ko. Ay, sayang. Hindi ko alala yung pangalan ng lola ko. Naring. Naring yung pangalan ng lola ko. Naring. Naring at saka Nara. Magkasintunog lang sila sa pangalan ng lola ko. Naring. Nara. Ay, sayang.
Next question.
Yes, what your question?
Ano ang pambansang sasakyan?
Pambansang sasakyan. Habal-habal. Habal-habal. Habal-habal.
Mali.
Habal-habal nga eh. Bike, bike, bike. <laughs> Bike. Pambansang sasakyan yan. Bike. <laughs>
Mali.
Tractor, tractor. <laughs> Alam ko yan, tractor. <laughs> Tama na ako, tractor.
Mali. Ang dami mo ng mali.
Naku po, wala na talaga akong tama nito. Puro mali ang puso ko. Ay, ayoko na.
Parang may problema ka.
Bachelor, bachelor. Maraming sakyan, maraming tao yan, maraming tao.
Mali.
Motor, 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 motor.
Mali, mali.
Airplane, airplane. Sasakyan yan, sasakyan.
Mali rin.
Ano ba yung sasakyan na yan? May gulong ba yan o wala?
Meron. Merong gulong, syempre. <laughs> Sasakyan nga.
Oh, sasakyan na walang gulong ay balsahan. <laughs> Ay, wala na, tapos na.
Mali, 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 mali. Hindi balsahan. Ang tamang sagot ay kalesa.
Kalisa.
Kalesa.
Ano bang kalisa? Anong, hindi, absent ako niyan. Absent. Absent ako, absent. Hindi ko alam kung anong kalisa.
Yung kabayo, yung ano, yung parang nagmamaneho.
Ay, yun pala, driver kabayo. <laughs> Akala ko tao yung driver. <laughs> Bakit hindi mo sinabi sa akin, kabayo pala ang driver? <laughs> Ay, naku, sayang. Next question na naman tayo.
Next question. Ito, napaka-easy lang nito.
Alam, baka alam ko yan ha.
Ano ang pambansang tirahan?
Pambansang tirahan. Minteryo.
Mali!
Ano na naman yan? Mali na naman. Bahay ni Lola. <laughs> Bahay ni Lola. Pambansang tirahan. Bahay ni Lola. <laughs>
Mali!
Bahay ni Kuya, Pinoy Big Brother.
<laughs> Bahay ni Kuya. Tama, tama na. Tama na yan. Tama.
Mali pa rin.
Wag na mo. Malacanang. Malacanang. Doon sila nakatira.
Mali.
Malacanang.
Mali pa rin.
Ano pala ang tamang sagot? Lagi na lang ako nitong may puna sa mukha.
Napaka-easy lang nito. Ang tamang sagot ay bahay kubo.
Ay, bahay kubo, kasama din yan sa bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon, sari-sari. Hala, pambansang gulay pa rin yan. <laughs> Di ba? Ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Oh, meron doon talong. Oh, di pambansang gulay ang talong. Walang kamunggay. Kaya wala kasing kamunggay doon sa... Bakit malunggay naman? Na malunggay na yung pambansang gulay. Eh, talong meron. Walang malunggay.
Wala ka pa rin kahit isang sagot. Nako. Ayan, dito tayo sa pinakahuling tanong.
Ano naman yan?
Ano ang pambansang ulam?
Pambansang ulam. Ay! Kinakain namin yan kanina. <laughs> Yan ang ulam namin kanina. Buwad or tuyo. Tuyo, tuyo, tuyo.
Mali.
Ano pala yan? Manok na nilaga. Manok na nilaga. Tama, tama. Tama, manok na nilaga.
Mali.
Ayoko na, ayoko na. Naputos na niya ang unaong. Ayoko na. Sagutin mo na anong tamang sagot.
Tamang sagot ay adobo.
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy.
Adobo.
Parang may problema ka.
Lagi na lang akong talo. Walang panalo. <laughs> Ayoko na.
One eternity later.
Talo tayo. Magbahog na lang tayo ng manok. Kawawa. Yung manok ang babahogan natin. <laughs> Hey! Ay, nako buhay. Papakain na lang tayo ng manok.